Alam mo ba na may isang taong tumingin sa Diyos at nabuhay upang isalaysay ang kwento? Hindi ito panaginip ni isang pangitain. Ito ay ganap na totoo. Sinabi ng Diyos, "Walang sino man ang makakakita sa aking mukha at mabubuhay." Ngunit tumanggi si Moises na sumuko. Hindi siya humihingi ng higit pang mga himala, tanda, o kababalaghan upang mapahanga ang iba. Ang kanyang pinakamalalim na pananabik ay ang makita lamang ang Diyos. Kaya sumang-ayon ang Diyos. Ngunit sa ilalim ng isang sagradong kondisyon, "Maari mo lamang makita ang aking likod." Sa banal na pangangalaga, itinago ng Diyos si Moises sa mga bato at dumaan sa harap niya. Sa sandaling iyon, nakita ni Moises ang hindi maisip, ang walang hanggang liwanag ng Diyos na nagniningning na may liwanag na higit sa lahat ng pang-unawa ng tao. Ang isang panandaliang sulyap na iyon ay nagpaningning sa kanyang mukha ng napakaliwanag na ang mga tao ay nanginig na tumingin sa kanya. Mula sa araw na iyon, hindi naganap na kabilang si Moises sa mundong ito, sapagkat ang sino mang tunay na nakatagpo ng Diyos ay may dalang isang piraso ng kawalang hanggan sa loob. Isang bagay na lumalampas sa oras, espasyo, at buhay mismo. Kahit na isang anino ng kanyang liwanag ay maaring gumising sa kawalang hanggan sa loob mo. I-type sa komento, "Ang kawalang hanggan ay nabubuhay sa akin."